In your butts. Is that okay or no? Okay. Hulihin mo, kuya. Hulihin mo. Hulihin mo yan. Hulihin.
Posibleng ma-deport din ang Russian vlogger naman na inaresto dahil sa umano'y panggugulo, pang-aasar at pagmumura sa ilang Pilipino. Nahaharap po ang vlogger sa patong-patong na reklamo. Ang lahat ng iyan, for the content pala talaga ng Russian vlogger na si Vitaly Dorovetsky. Pero maraming pumuna at hindi natuwa sa panggugulo ng dayuhang vlogger. Kaya nahaharap siya ngayon sa patong-patong na reklamo at inaresto ng mga autoridad sa Pasay City. Inireklamo kasi siya ng isang gwardiyang pinagkatuwaan niya sa Taguig, sinampahan siya ng reklamong theft, unjust vexation, alarm and scandal at violation ng anti-cybercrime law sa Taguig City Prosecutor's Office. Kaya nagkaroon ng tip doon dahil ninakaw yung sombrero ng guard tapos yung dahil nagpost siya, kaya nagkaroon ng cybercrime. Then ito, yung mga guard, parang kinas arga eh, meron naman ng scandal, mag-create siya na nga doon. In the public place, disruption of public, sa pahayag ng Bonifacio Global City, sinabing nakipagtulungan sila sa mga otoridad at gumagawa na ng mga kailangang legal na hakbang para tugunan ang sitwasyon. Pero kahit sa pag-aresto, tila walang ipinapakitang pagsisisi ang vlogger ayon sa Bureau of Immigration. Habang kinakausap ng otoridad, panay ang ngiti at umaakto pa siyang kumahalik sa direksyon ng kamera. Ito ang kamera, pag-amit haharap din sa deportation proceeding, hindi muna siya pauuin hanggang di nadidesisyonan ang reklamong isinampalaban sa kanya o kung aabot nito sa kaso. Kung siya po ay mapatunayan na meron siyang mga kasalanan dito sa bansa sa ating mga local courts at siya po ay sintensyahan ng local courts ng pagkakakulong. Kailangan tapusin niya po muna yung sintensya niya dito sa Pilipinas sa ating mga local jails before we can implement the deportation. Halos tiyak naman ang deportation dahil sa paglabag niya sa mga panuntunan ng Bureau of Immigration para sa mga dayuhan. Nakita natin yung mga acts niya doon sa mga pinost niya sa social media ay talagang disruptive at hindi katanggap-tanggap sa ating society, kaya ito po lahat ng checklists, tick box for being an undesirable alien, e chinikan na niya. Sa isang pahayag, pinasalamatan ng Department of Tourism ang mga law enforcement agencies at B I sa kanilang mabilis na aksyon laban sa vlogger. Based naman sa mga nakalap na impormasyon ng immigration, dati na rin naaresto sa iba pang mga bansa ang dayuhang vlogger dahil din sa mga panghaasar at panggugulo niya.